Natuwa naman ang mga mamimili sa ipatutupad na price ceiling ng bigas simula bukas. Batay na rin po ito sa nilagdang Executive Order number thirty-nine ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si Joshua Garcia sa detalye live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, tulad ng inaasahan, hati ang opinyon ng publiko pagdating sa price ceiling sa presyo ng per kilo ng bigas na ipatutupad simula bukas, ikalima ng Setyembre. Dayan, pabor siyempre ang mga mamimili habang dismayado naman ang ilan sa nagtitinda. Para kay Renalyn, magandang balita daw ito dahil malaking bagay anya ang sampung piso mahigit na matitipid niya sa bigas.
Ah, mas maganda po pag bumaba kasi kayang-kaya ng budget.
Mm-hmm.
Ah, at medyo hindi masakit sa bulsa. Pag ang kinita mo ay kukunti lang, sa bigas lang napupunta. Wala nang pambiling ulam.
Dayan, nag-aalala naman si Arnel dahil namumuhunan lang daw sila sa mga itinitinda nilang bigas at kung magbababa ito ng presyo ay siguradong sila ang maapektuhan.
Kami naman yung alanganin doon kasi yung puhunan mataas pa. Tapos bagsak namin agad ng gano'n, kawawa rin naman kami agad na mamumuhunan.
Sa monitor ng Department of Agriculture nitong nakaraang linggo, naglalaro pa rin sa mahigit singkwenta pesos ang kilo ng bigas ngayon sa mga palengke. Bunsod na rin ang illegal na manipulasyon sa presyo, katulad nga ng hoarding ng mga oportunistang negosyante at sabwatan sa kartel ng industriya. Kaugnay nito ay magkatuwang na iminungkahi ng D A at Department of Trade and Industry sa punong ehekutibo na ipatupad ang nasabing ceiling sa presyo ng bigas kasabay ng pagsirit ng presyo nito na nagpahirap karamihan lalo sa mga mula sa vulnerable at marginalized na mga komunidad. Dayan, at matatandaan nga na nito lamang Biyernes ay nilagdaan ni uh, Executive Secretary Lucas Bersamin ang Executive Order number three na magtatakda ng, magtatakda ng limitasyon sa presyo na forty-one pesos para sa kada kilo ng uh, regular milled rice at forty-five pesos per kilo naman sa well-milled rice. Gayon din sa D T I para magpataw na rin ito ng limitasyon sa presyo ng mahalagang bilihin na ipatutupad din na inaasahan bukas, araw ng Martes. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dayan.
Okay, Joshua, nabanggit mo nga na yung mga retailer o yung mga small merchants ang talagang, uh, kumbaga, maaapektuhan din ito dahil mababawasan yung kanilang mga kita. Ano yung kanilang mga sentimiento o possible na adjustments? Are they fully cooperative to comply to the E O? O baka yung iba naman ba dyan medyo nadi-discourage na magbenta dahil nga mababawasan yung kanilang kita? Ano ang kanilang mga sentimiento sa E O na ito, Joshua?
Well, Dayan, ayon doon sa mga nagtitinda ng bigas na nakausap natin kanina, ay uh, wala naman daw sila magagawa kung ito'y patutupad ng uh, pamahalaan. Yun na lamang ay uh, baka sa susunod nilang kuha, sa susunod nilang puhunan uh, para ikuha ng bigas ay hindi na ganun karami. Yun na lang yung gagawin nilang adjustment. But uh, tung tungkol doon sa kanilang kooperasyon, syempre kung ito ngayon patutupad ng pamahalaan, ay wala naman sila magagawa. Dayan?
Okay, well, maraming salamat sa update, Joshua Garcia.